Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga tuko ang isa sa pinakapangkaraniwang hayop sa ating bansa, pero ang hindi mo alam, marunong silang ipagtanggol ang kanilang kaibigan tuwing sila ay nasa kapahamakan. Gaya ng tuko na to na sinubukang atakihin ng ahas na kumakain sa kanyang kaibigan. Kung tutuusin, normal lang talaga sa tuko ang iligtas ang kanilang kapamilya. Kaya sino mag-aakala na ang mga hayop na inyong matutunghayan ay may malasakit din sa kanilang kapwa hayop at handang ibuwis ang kanilang buhay para lang makatulong. Umpisahan natin sa aso na sinagip ang tuta bago pa ito masagasaan. Makikita ang tuta na to na tumatawid ng kalsada habang ang kotse ay umaandar ng paatras. Bago pa man masagasaan ang tuta, to the rescue agad ang magiting na aso. Ito naman ang mommy hyena na kinuyog ng mga wild dogs habang nasa tabi niya ang kanyang kamamatay lang na anak. Ayaw umalis ng nanay na hyena at hindi niya hahayaang kainin ng wild dogs ang kanyang anak. Maya-maya lang, may lumapit na isa pang hyena para takutin paalis ang mga wild dogs. Ito naman ang aso na tinulungan ng kanyang kapwa bago pa siya tuluyang malunod. Sumuong kasi sa alon ng itim na aso para kuhanin ang fetch na kahoy nang anurin siya ng malakas na agos at dito na nga naipakita ang kabayanihan ng aso.
Delikado.
Ang buwaya na to ay nakahuli ng wildebeest at handa na nilang kainin. Ngunit nang makita ng hippo ang nangyari, isa-isa silang lumapit sa buwaya at tila ba tinakot nila ito upang pakawalan ang wildebeest. Dahil sa ginawang kabutihan ng mga hippo, tuluyan na nga nakatakas sa kamatayan ang wildebeest. Ang aso na to ay tumatawid sa kahabaan ng kalsada nang bigla na lang siyang mabangga ng kotse. Naiwang nakahandusay sa kalsada ang kawawang aso at peligro muli itong mabangga. Maya-maya lang, hulog ng langit na dumating ang isang aso at saka hinila ang kanyang sugatang kaibigan paalis ng kalsada. Kahit delikado ang sitwasyon, ibinuwis ng aso ang kanyang buhay, matulungan lang ang kanyang kaibigan. Ito naman ang mommy zebra na iniligtas ang anak sa panga ng leon. Mukhang game over na at na-corner na ng lion ang batang zebra nang maya-maya lang biglang dumating ang nanay ng zebra. Gamit lang ang matinding sipa, napalayas ni Mommy Zebra ang nanakit sa kanyang anak. Ang pagong naman na to ay to the rescue sa kanyang kapatid nang makita niya nakabaligtad ito at hindi na makabangon. Maaari kasing mamatay sa gutom at dehydration ng pagong kung mapapabayaan ng ganito. Ito naman ang kalabaw na tila ba narinig ang paghingi ng tulong ng kawawang pagong. Gamit ng kanyang sungay, tinulungan niya itong makabangon.
Nasa kainitan ng pag-aaway ang dalawang pusa na to na pwedeng mauwi sa madugong rambulan. Nang mag-away na nga ang mga pusa, agad naman silang inawat ng mga aso na talo pa ang mga barangay tanod sa husay sa pagpapatigil ng away. Ito naman ang dalawang manok na pinigilan ng aso na huwag magsabong.
Rocky.
Hindi tumigil ang aso hanggat hindi niya naaawat ang mga manok, kaya sa huli, tumayo na lamang siya sa gitna ng dalawang nagigiriang manok.
That's what you call it. Nice down. Break some off.
Ito naman ang matapang na batang hipo na lumaban sa leon para protektahan ang kanyang nanay na may sakit. Hindi iniwan ng batang hipo ang kanyang nanay hanggang sa sumuko na lang ang gutom na leon at tuluyan na silang iniwan. Ayon sa kumuha ng video, binawian din ng buhay ang mag-inang hipo dala ng matinding gutom. Delikado talaga sa hayop ang magutom, pero ito ang problema na sinolusyonan ng dalawang kabayo na to. Makikita ang kabayo na to na nag-abot ng pagkain sa kanyang nagugutom na kaibigan. Nahirapan ang tuta na tumawid sa matarik na lupa, pero sino mag-aakala na isa palang pusa ang magmamalasakit na tulungan ng kawawang tuta? Gutom na ang aso na to, kaya mabuti na lang at nandito ang kanyang kaibigang kakatu para abutan siya ng pagkain. Halos magkasing talino lang ang aso at parot, kaya mabilis nang naintindihan kung may pangangailangan ang isa't isa.
Oh, wow!
Inakala ng pusa na to na kinidnap siya ng mga aliens dahil sa baso na nilagay sa kanyang ulo, kaya buti na lang at dumating ang kanyang best friend na aso. Sa video, makikita ang leon na pinagpipiestahan ang batang elepante. Maya-maya lang, dumating ang grupo ng mga buffalo at tinakot paalis ang mga leon na kakainin na sana ang batang elepante. Dahil dyan, makikita ang batang elepante na muling bumangon at matagumpay na nakatakas sa kamatayan.
Elephants come on then. The elephants.
Lapitin ng aksidente ang mga batang elepante at sa video na to, makikita ang baby elephant na na-stuck sa putikan. Hindi makaalis sa butas ang elepante at dito na pumasok sa eksena ang mga nakatatandang elepante para tulungan ang kawawang bata. Sa huli, matagumpay ang rescue operation sa batang na-stuck sa butas. Ito naman ang magiting na aso na tinulungan makaakyat ang kanyang kaibigang aso.
Sa totoo lang, hindi palagi magkaaway ang aso at pusa. Gaya ng aso na to na tinulungan ng matabang pusa na makaakyat ng gate.
Ginagawa mo.
Ito ang padre de pamilya na gansa at kahangaan mo ang kanyang katapangan para lang protektahan ang kanyang pamilya sa gutom na fox. Ito naman ang koala na tinulungan ng kanyang anak matapos nito makita na hirap itong bumaba ng bakod mag-isa. Kung ang kanina ay niligtas ng hippo ang wildebeest, sa pagkakataon na to, zebra naman ang tinulungan ng mga hippo sa panga ng gutom na buwaya. Makikita na lumapit ang mga hippo sa buwaya at sa takot ng predator, sa kanya pinakawalan ang zebra. Kahit wala na ang zebra, patuloy pa rin ang hippo sa pambubugbog sa buwaya. Dito naman sa isang zoo, mapapanood mo ang pagligtas ng oranggutan sa nalulunod na ibon. Nakita ng oranggutan ang ibon at saka inabutan ng dahon sa pag-asa na dito ito kakapit para hindi malunod. Nang abot kamay na niya ang ibon, sa kanya ito kinuha at nilagay sa ligtas na pwesto. Maski ang mga ibon, nakikitaan din ng malasakit sa kapwa hayop. Gaya na lang ng black swan na siya na mismo ang nagpapakain sa mga gutom na isda. Ang Rottweiler na to ay narinig ang paghingi ng saklolo ng tuta, kaya naman to the rescue si Doggy.
那我想他收下 了啊，收 下了。对，
Dinala niya sa mababaw ang bangka para iligtas ang tuta.
哎，哎呀，不错不错不错，要不要呀？
Nasa instinct na ata ng aso ang magligtas ng nalulunod, kaya maski ang mortal enemy nila ng mga pusa ay handa pa rin nilang tulungan. Eksperto sa paghuhukay ang mga kuneho, pero sa pagkakataon na to, ginamit ng kuneho ang kanyang talento para maitakas ang pusa na natrap sa yero. Ayon sa kumuha ng video, ulila na sa magulang ang batang unggoy na to na peligrong mahulog sa kable ng kuryente.
拉比亚呀，拉比亚，哎 呦，
Nang makita siya ng ibang unggoy, saka ito kinupkop para alagaan.
哦，给给给给给，嘎子。
At para sa last video, kamamanghaan mo ang pagtulong ng mommy polar bear na makita niyang nalulunod ang kanyang anak. Lumangoy agad ito at ginabayan ang kanyang anak pabalik sa ligtas na pwesto. Pero bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello sa honor student na si Johan San Miguel. What's up kay Jared Tamayo? Shoutout kay Ron Edrich at Eunice Almeria, Lloyd Pamplona, Lance Gray Diaz, John Cedric Camposano, at kay Benedict Ranada at sa kanyang mga classmates sa Batasan High School. Ngayon, ipagpatuloy na natin ang ating kwentuhan.
Mag-umpisa tayo sa ahas na to na nagkamaling gawing almusal ang mga baby rabbit. Habang pinupulputan ng ahas ang mga baby, bigla siyang galit na galit na inatake ng mama rabbit. Walang kamalay-malay ang ahas na ganito ang sasapitin niya sa mama rabbit. Dahil sa galit ng rabbit, paulit-ulit niyang kinarate ang ahas. Wala nang magawa ang ahas kundi umalis palayo, ngunit hindi pa rin siya nilulubayan ni Mommy Rabbit. Talaga namang binigyan niya ng ultimatum ang ahas para magtanda. Sa video na to, mapapanood mo ang baby elephant na aksidenteng na-stuck sa isang butas. Nagmistula nga itong pagong na hindi makabangon. Kahit anong tulong sa kanya ng kanyang mommy, hirap pa rin itong makaalis para makabangon. Sa video, makikita mo na nakaabang lang ang mga leon para umatake. Nakakatakot ang ganitong sitwasyon dahil pwedeng pagpiestahan ng mga leon ang kanyang anak. Kung ano-ano na lang ang ginawa ng mommy elephant para itaboy ang mga leon. Andyan pa nga ang pagsigaw nito para humingi ng tulong. Maya-maya lang, himalang dumating ang grupo ng mga elepante mula sa pamilya ng ibang pangkat. Agad nilang tinulungan ang baby elephant para makabangon. Ang iba naman ay hinarangan at tinaboy ang mga leon. Dahil dyan, ligtas na nakabalik ang baby sa kanyang mommy. Sa video, mapapanood ang pag-atake ng coyote sa kawawang chihuahua na si Trixie. Sinakmal ng gutom na predator ang aso at sinubukang tangayin palayo sa bahay. Maya-maya lang, dumating ang Rottweiler na si Happy para pigilan ang pagkidnap kay Trixie. Naks! Parang movie lang ah. Ang matapang na Rottweiler ay kaagad na nakipagrambulan sa coyote para bitawan si Trixie. Agad namang nagtago sa loob ng bahay ang Chihuahua habang naiwang nakikipaglaban ang Rottweiler. Happy ang pangalan ng aso, ngunit hindi siya nasiyahan sa ginawa ng coyote sa kanyang kaibigan Chihuahua. Tulad nating mga tao, ang mga unggoy ay meron ding malasakit sa kanilang kapwa hayop. Kagaya na lamang ng dalawang unggoy na to na to the rescue sa kanyang kaibigan na nawala ng malay matapos makuryente sa electric wire. Andiyan ang pagkagat, pagpisil at maski ang ilublob sa tubig ng paulit-ulit, ngunit wala pa ring malay ang unggoy. Mabuti na lang at sa tulong ng kanyang kaibigan, nabigyan ng pangalawang buhay ang unggoy. Umabot ng 20 minutes ang pag-first aid niya sa unggoy bago bumalik ang kanyang malay. Maraming netizens ang nakapansin na walang tao ang tumulong sa nahimatay na unggoy. Ito ang patunay na maski ang mga hayop ay may malasakit din pala sa kanilang kapwa.
Dito naman sa next video, makikita ang pagpupumiglas ng wildebeest sa panga ng mga gutom na crocodile. Importante sa mga wildebeest ang ilog para makainom, ngunit dito rin sa ilog nagtatago ang peligro ng crocodile attack. Kinagat siya sa mukha at sa binti na para bang ito na ang kanyang katapusan. Dito ngayon papasok sa eksena ang grupo ng hippopotamus para tulungan ang kawawang wildebeest. Inatake at tinaboy ng mga hippo ang crocodile. Hindi lang yan, tinulungan din nilang makaahon sa tubig ang wildebeest. Maaaring hindi na magtagal ang buhay ng wildebeest dahil sa pinsala na kanyang natamo, pero dahil sa malasakit ng mga hippo, mukhang hindi pa ito ang oras ng wildebeest para mamaalam. Susunod ay ang pagtulong ng mga baboon sa kawawang impala. Nagsimula ang lahat ng may mahuling impala ang leopard sa video. Ang isang kagat ng leopard ay sapat para kumitil ng buhay. Habang kagat niya ang impala, lumapit ang grupo ng hyena para agawin sa kanya ang impala. Agawan na sana ito sa pagitan ng hyena at leopard nang biglang nakisali sa rumble ang matitikas na baboon. Binugaw ng mga unggoy ang parehong leopard at hyena at naiwang nakahandusay sa lupa ang impala. Pinuri ng maraming netizens ang katapangan na ipinakita ng mga unggoy sa pagbugaw sa mga predator gaya ng leopard at hyena. Nang bumalik ang malay ng usa, ligtas na ang paligid sa anumang panganib. Marami ding netizens ang bumatikos na maaaring binugaw lamang ng baboon ang predator dahil sa awayan ng teritoryo. Ano sa tingin nyo guys? Awayan ba sa teritoryo ang dahilan o sadyang gusto lamang nilang tulungan ang impala? Let me know in the comment section. Ang mga aso ay hindi lang kilala bilang friendly, kundi sila rin ay matulungin. Ito ang napatunayan ni Mark Freely matapos niyang masaksihan ang kanyang alagang aso na si Storm sa pagtulong sa nalulunod na batang usa. Sinagip ni Storm ang baby deer mula sa pagkakalunod at sa kanya ito dinala sa pangpang. Ang helpless deer na ito ay mukhang takot na takot at ayaw kumilos. Tumawag ng animal rescue si Mark Freely upang maipagamot ang kawawang usa sa pinakamalapit na ospital. Naging instant celebrity ngayon sa internet ang aso na si Storm dahil sa pagtulong niya sa hayop na nalulunod. Kung ang aso ay kilala sa pagiging man's best friend, pwede rin pala sila maging fish best friend? Ang isda na to ay ready na para linisin at lutuin. Ngunit ang aso naman ito ay mukhang hindi pa ready sa kanyang nakikita, kaya naman pinilit niyang mabuhay ang isda at patuloy sa pagsaboy ng tubig rito gamit ang kanyang ilong. Talaga namang nakakatuwa ang pagtulong na ginawa ng aso sa isda na di mo aakalain na kahit sa ganitong paraan ay pinipilit pa rin niyang makatulong sa ibang lahi ng hayop.
Ang susunod sa ating bayaning hayop ay ang oso na to sa Budapest Zoo na nakuha ng nagsagip ng buhay ng isang uwak. Makikita sa video na hinila pa ng oso ang ibon mula sa pagkakalunod. Pinost ang video na to noong 2014 at simula noon, humakot na ng 19 million views sa YouTube. Pagkalipas ng ilang minuto, nahimasmasan na ang uwak at nang numbalik ang lakas upang makalipad. Matalas ang memorya ng mga uwak kaya siguradong hindi nito makakalimutan ang kabutihang ipinakita ng oso sa kanya. Last sa ating list ay ang itik na nagpapakain ng mga isda. Kinaaliwan ng mga netizens ang kabaitan ng itik sa video matapos niyang ibahagi ang kanyang pagkain sa mga namamalimos na isda. Sino ba ang mag-aakala na mapagbigay din pala ang mga ibon? Kahit konti na lang ang kanyang pagkain, nakuha pa rin niyang i-share ang pagkain na para bang nagpapakain ng kanyang tunay na anak. Wow! Sana lahat tayo ay may friend na ganito ka-generous. Simulan natin ang kwentuhan sa baka na hinedbat ang kotse, masagip lang ang aso. Ito naman ang aso na kamuntikan ng masagasaan. Kung hindi dahil sa kaibigan niyang aso, baka nahagip na siya ng sasakyan. Dito sa next video, nasunog ang rancho ng mga kabayo, kaya isa-isang nilikas ang mga kabayo palayo sa kapahamakan. Pero may isang kabayo na nagpakita ng malasakit sa kanyang kapamilya at sumuong sa makapal na usok. Ayon sa may-ari sa kabayo, ang itim na kabayo ay bumalik upang hanapin ang kanyang anak at apo. Ito ang panayam sa may-ari ng kabayo na si Cynthia Shea.
It's just a natural instinct for a mother to want to go back for their child. Animals have the same instincts that we do. We want to take care of our own. We want to take care of our group. It touches your heart.
Ito ang mommy dog na niligtas sa mga tuta sa kidnapper. Malalaman ng wolf kung gaano katapang ang tupa na handang ipaglaban ang kanyang pamilya.
Run.
Sa bansang Vietnam, nakunan sa video ang pagsagip ng aso sa kanyang mga tuta. Abala ang nanay ng aso sa paghuhukay ng lupa dahil naiwan niya sa loob ng butas ang kanyang mga anak. Mabuti na lang at may isang tao ang nagkusang loob upang tulungan ng kawawang aso. Matapos ang ilang minuto, matagumpay na nakuha ng aso ang kanyang tuta.
Agad niya itong dinala sa ligtas na pwesto kung saan isinagawa ang cardiopulmonary resuscitation. Dahil sa pagmamahal ng aso sa kanyang mga anak, ligtas niyang na-rescue sa baha ang kanyang mga tuta. Oo nga pala, kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat! Sa bansang China, namataan ng mga tao ang aso na pilit na tumawid sa malakas na baha. Palaisipan sa mga saksi kung bakit sumuong sa baha ang aso kahit na ito ay delikado. Eh kaya naman pala, ang aso sa video ay isang nanay at pilit nitong nililigtas ang kanyang mga anak. Kung hindi nito kukunin ang kanyang mga tuta, maaaring anurin sa baha ang kanyang mga anak. Maswerteng nakaligtas ang mag-inang aso sa baha kaya sa ngayon, masaya silang magkasama bilang pamilya. Kung akala mo na tanging kamag-anak lang ng aso ang kanilang sinasalba, pwes nagkakamali ka. Ang aso sa next video ay namataang nililigtas ang batang usa mula sa pagkalunod. Ito naman ang nakakamanghang pag-rescue ng unggoy sa kanyang anak. Nahulog sa balon ang batang unggoy kaya to the rescue ang kanyang nanay. Maski na ang mga unggoy, may malasakit sa kanilang kapwa hayop. Ito ang nangyari sa kawawang pusa matapos siyang mahulog sa kaparehong balon. Kabibiliban mo ang dedikasyon ng unggoy, matulungan lang ang pusa na ilabas sa malalim na balon. O ito, siguradong mamamangha ka sa pagmamahal ng nanay na unggoy sa kanyang anak. Makikita sa video na ginawang tulay ng unggoy ang kanyang katawan para lang makatawid ang kanyang anak. Mahalaga sa baby hedgehog ang uminom ng gatas at alam ito ng nanay na pusa sa video. Makikita ang kabutihan ng pusa matapos itong payagan ng mga hedgehog na uminom sa gatas niya. Maagang namatay ang nanay ng mga baby hedgehog kaya ang pusa na to ang kumupkop sa mga naulilang hayop. Ito naman ang pusa na to the rescue sa kaibigan niyang aso. Kung minsan, ang aso naman ang nagtatanggol sa pusa. Maski ang mga alimasag, may pagmamahal sa kanilang kapwa. Makikita ang maliit na alimasag na hindi pumapayag na makuha ng tao ang kanyang kaibigan. Dito naman sa next video, makikita ang pagtulong ng elepante sa batang impala. Nasaksihan ng mga elepante ang pagkahulog ng impala sa malalim na butas malapit sa ilog. Dahil dyan, mabilis na kumilos ang mga elepante upang tulungan makaahon sa butas ang kawawang usa.
Sinong mag-aakala na pati ang elepante ay may kusang tumulong sa ibang hayop? Nakita ng mga tao ang aso na ito na merong gustong kunin sa ilalim ng kalsada. Kahit na malakas ang agos ng tubig baha, pumilit pa rin pumasok ang aso. Maya-maya lang, lumabas ang aso kasama ang kanyang anak. Yun naman pala eh, kaya siya sumuong sa baha dahil gusto niyang iligtas ang kanyang anak. Nangangailangan ng tulong ang aso na ito, kaya ang kanyang kaibigan agad na umaksyon. Makailang beses na hinila ng aso ang kanyang kaibigan hanggang sa tuluyan na niya itong nasagip sa kapahamakan. Ang mga kuneho ang paboritong kainin ng mga weasel, pero sa mapapanood mo, nakahanap ng kakampi ang kuneho. Nagsimula ang rambulan ng kuneho at weasel, ngunit natigil ito dahil sa pang-aawat ng mga ibon. Ang galing! Nang dahil sa mga ibon, naudlot ang masamang balak ng weasel, kaya ang kuneho nakasurvive sa atake. Ito na naman ang isa pang aso na sumuong sa baha para iligtas ang kanyang anak. Makikita na kinuha ng aso ang kanyang tuta at saka muling lumangoy pabalik sa ligtas na lugar. Panuorin kung paano niligtas ng aso ang isda sa planggana. Nakahuli ng isda ang lalaki na to, ngunit nakita yan ng aso. Dahil dyan, ito ang naisip niyang gawin. Ito naman ang away na hindi natuloy dahil sa aso. Kahit pala ang maliliit na pagong, sadyang matulungin sa kanilang kapwa. Makikita ang grupo ng mga pagong na isa-isang lumalapit at tinutulungan ang nakataob na pagong. Maski ako, hindi ako makapaniwala na likas pala sa pagong ang tumulong sa kanilang kapwa. Ngayong nakita mo ang pagiging matulungin ng mga hayop, sana ay kapulutan natin sila ng aral. Lagi nating tatandaan na kung ang hayop nga ay kayang tumulong, bakit hindi rin tayo tumulong bilang isang tao? Naniniwala ako na ang ating mundo ay mas lalong gumaganda kung lahat tayo ay magtutulungan. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!